Yes, sir! <laughs> Ayan. Daming bikes. 1 PM pa yung event mga sir, so pwede pa kayo humabol. Maaga pa. Oh, yan ka naman bukoy.
Back in black! I hit a sack. I've been so long, I'm glad to be back. Yes, I'm let loose from my nose. That's got me out and about. I've been looking at the sky, got the sky to me high. Forget a hearse that I never die. I've got a nine lives, can't touch. I'm using every one of them already. Why it's all back.
Grabe.
Yes, I'm back.
Happy ba? Happy?
I'm back. Oh, yes, I'm back. But I yes, I'm back in black. Yes, I'm back in black. Yeah.
Hello mga sir! Happy Sunday para sa inyo mga sir. Today is February 2 at papunta tayo ng CHAWRX today mga sir. Nag-schedule kasi ako ng oil, Denoo Oil giveaway mga sir. Shoutout sa Denoo Oil para sa episode na to. Maraming maraming thank you sa pag-sponsor kay Ser Mel Motovlog. Si Denoo Oil na ang magiging official engine oil ni NMAX natin sa kani BMW mga sir. So stay tuned lang kayo, papunta tayo kay CHAWRX. Tapos papakita ko sa inyo kung gaano karaming langis yung pamimigay natin today. Excited na akong makita kayo mga sir. Sana may pumunta. <laughs> So let's go! Yung nakalagay na oil mga sir sa NMAX natin is the Denoo Racing Line, yung 5W40, yung nasa orange na bote mga sir. Yun kasi yung 100% synthetic ni Denoo. So sa mga kargado dyan, sa mga nagpa 180cc kay Kuya Cha, nagpa 200cc, I suggest na ang ipalit nyong susunod na langis is yung Denoo na fully synthetic mga sir. Shoutout Denoo! Shoutout Sir Armand San. Thank you, thank you, thank you sa iyo.
Novaliches Bayan na tayo. Malapit na tayo kila Kuya Cha. Matraffic! Hello mga sir! So nandito na tayo sa CHAWRX. Ito yung in-announce ko sa inyo last week pa na magpapabigay tayo ng langis ni Denoo Oil. Ayan, dami na nating mga nakakuha, mga early birds.
Yes, sir!
Yes, sir! <laughs> Ayan, daming bikes. 1 PM pa yung event mga sir, so pwede pa kayo humabol. Maaga pa. Oh, yan ka na naman bukoy.
Back in black! I hit a sad. I've been so long, I'm glad to be back. Yes, I'm let loose from my nose. That's got me out and about. I've been looking at the sky, gonna scatter me high. Forget a hearse that I never die. I've got a nine lives, can't touch. I'm using every one of them anyway. Yes, I'm back. Yes, I'm back. I'm back. Oh, yes, I'm back.
Bagyo po ng Quezon City. Salamat sa Denoo Oil. Yes, sir!
Okay.
Early bird, Brian nga pala. Salamat din oil sa libreng oil.
Okay.
Salamat po sa sponsor, Denoo Oil, and Ronnie po ng Quezon City. Thank you ulit.
Yan mga sir, oh, marami pang langis na natitira. Tapos meron kaming lechon, saka kung ano-ano pa. Care of Sir Arman, care of Sir Dino. Lamon mga sir, lamon muna tayo. Mukbang. <laughs> Ayoko na mag-vlog, magmumukbang na lang ako mga sir.
May tanggal to sa loob.
Sikreto,
Kain na na, kain na na mga sir.
yung aluminum foil, huwag mo alisin kasi takot ang ano dyan.
Daw.
Langaw. Doon na lang.
Mga sir, lunchtime na. Ayan, di pa nga ako kumakain dahil parating ng parating yung mga NMAX saka Aerox users. Meron tayong lechon, rellenong manok. Care of Denoo to, care of Sir Arman. Sir Arman, kaway ka naman. Ayun. <laughs> Oh, mga sir, sali kayo. Yes, sir! Yan. Ngayon, meron tayong mga subscribers sa labas na gusto magpa-shoutout. Kaya ayan. <laughs> Hello! Hernan? Ikaw ba yan? Name? Pangalan?
Jason po.
Jason?
RJ, salamat sa ano kay Ser Mel.
Sa Denoo Oil.
Shoutout kay Budog. Tulog ka lang dyan. Hindi sumama.
<laughs> Yeah.
Yes, sir!
Yes, sir. Sir Shelo.
Shelo from Navotas.
Yan, pakita mo yung Denoo mo mga sir.
Thank you, Ser Mel.
You're welcome. <laughs> Name, pare?
Renz po.
Saan? Taga saan?
Makati, Guadalupe.
Miguel.
From?
Taga Tandang Sora.
Shoutout sa Denoo.
Lalayo, no? Sir.
Thank you, Denoo. Yes, sir tayo.
Thank you po.
Isang yes, sir. Yes, sir.
Yes, sir.
Hello mga sir. So meron pa tayo mga ibang busitang dumating. Buisitang dumating. <laughs> Ayan, pakita nyo naman yung Denoo. Shoutout Denoo. Thank you sa palangis mga sir. Ayan. Yes, sir.
Yes, sir.
Mga sir, papatesting natin yung NMAX natin. Napanood nyo ba yung ginawa kong peram na meme? Ayan, peram. Minsan pera, minsan motor. <laughs> Ayan, oh, meron pang ano yan eh. Meron pang marka yan sa side eh. Ingatan mo lang sir ha. Ingatan mo lang. Para matesting mo yung 180cc ni Kuya Cha saka yung fork suspension tuning ni Kuya Don. Yan. Ingat, ingat.
Dala ko rin.
Okay. Tirahin mo! Sabi. <laughs> Happy ba? Happy?
Happy.
Diba? Yan yung sinasabi ko sa vlog ko eh, yung pag tinatwist mo yung throttle, di ba? Masarap.
Marami challenge.
Iday ni Bernel naka-PTX.
Mga taga
Sabi ko kay Iday, pumunta na lang dito.
Sir Mel.
Sir, ako din.
Sir Reliant.
Wala ka pa ba?
Wala pa.
Operator lang.
Thank you, Ser Mel. Thank you.
Ako saan dyan, Sir Reliant?
Shout out, Ser Mel. Salamat. Thank you.
Doon sa loob, pasok ka doon. Ah, hindi nakasimangot ah. Hindi ba masaya? <laughs> Pag kinabit niyo yan, ilang cc na dadagdag?
20 cc. <laughs>
Eh yan mga sir, ubos na yung langis. Meron pa bang natitira? May natitira pa ba? Na langis be? Papasalamat lang ako sa mga subscribers, saka mga tropa natin nagpunta mga sir. Mga sir, thank you sa pagpunta. Boss Earl, Long,
Deeper! Alphatec!
shout out Alpha Tech and Deeper.
Kay Consi.
<laughs> Sir, thank you.
Thank you.
Then ito. Thank you mga sir, thank you sa pagpunta. Ayan mga sir, si Sir Arman, siya yung sponsor natin ng Denoo Oil. Sir Arman, maraming salamat sa event na to. Ayaw magpa-interview pero yung Denoo Oil mga sir, it's available in selected stores in Metro Manila, in Visayas, in Visayas, in Mindanao. Meron yan, pero as we go along, sana halos lahat ng stores sa Philippines magkaroon na. Ayan. Sir Arman, thank you. Thank you so much. Mga sir, keychain, keychain. Mag-iiwan ako ng onte para sa mga subscriber natin. Hindi ko ubusin dito lahat.
Sticker nga namin, wala pa eh.
Meron din decal ng Denoo Oil para sa mga gusto sa keychain. Mga sir, ito pauwi na ako. It was a very successful event. Maraming maraming salamat sa lahat ng nagpunta. Sa mga sumuporta, sa mga dumaan. I hope na nag-enjoy kayo. Sa mga nakakain ng lunch, sorry at hindi ko kayo na-accommodate lahat. Limited lang kasi yung lunch natin mga sir. Pero malay nyo sa susunod, baka kaya natin kahit 100 pa kayo mga sir.
<clears throat> Sir Armand San, yung sponsor ko ng Denoo Oil, maraming maraming salamat sa inyo. Kay Kuya Cha para sa venue, thank you very much. Sa wife ko, thank you sa support. Sa mga kaibigan, mga barkada, mga subscriber, at mga follower ng page ng Ser Mel. I'm really overwhelmed. <clears throat> I'm really overwhelmed mga sir na nagpunta kayo. <laughs> Kala ko lalangawin yung meet and greet. Kala ko nga hindi ko mauubos yung sticker ko, pero hindi pa tapos yung event mga sir. Wala na tayong sticker, kaya sa mga hindi nakakuha ng premium Ser Mel stickers ko, sa susunod na lang mga sir, mag-print ulit tayo ng panibago. Pauwi na tayo ng Bulacan mga sir. Sobrang busog ako sa hinanda ni Sir Armand. Maraming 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 thank you sa inyo mga sir. Hindi ako magsasawang humingi ng thank you sa inyo. Hindi ko alam actually kung saan nanggagaling yung pag nagpapapicture kayo sa akin or nahingi kayo ng sticker or pag nakikilala nyo ako. Hindi ko rin talaga alam kung paano ko i-manage kasi sabi ko nga sa inyo, hobby ko lang naman tong pagva-vlog, kaya nai-intimidate rin ako. Hindi ko alam yung term, nai-intimidate ako, nahihiya rin ako sa inyo mga sir. Kaya <laughs> ayun. Kaya mga sir, next time na i-approach nyo ako at hindi ko alam yung mukha kong ihaharap sa inyo dahil nahihiya rin ako or tahimik naman po talaga akong tao sa personal mga sir. <clears throat> Mga sir, till next vlog ulit. Sana sa susunod na meet and greet, mas marami kayo, mas marami ako maipamigay sa inyo. Sa mga nanonood ng vlog na to, meron pa po akong Denoo Oil na keychain saka stickers na pwedeng ibigay sa inyo. If you want, you just comment down below and I'll give it to you. Basta malapit lang kayo sa area ko. I'll give it to you for free. Wala pong bayad mga sir. Sa susunod na vlog ulit. Bye-bye! Yes, sir. Woohoo!